Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Kawikaan 30 sa iyahang talata 4, sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Ang sagot sa tanong na ito ay ipinahayag dito mismo at ngayon din. I am Yahuwah, that is my name, and my esteem I do not give to another, nor my praise to idols. Isaiah or Yeshayahu 42 verse 8. Hallelujah! Sila! Ito ay direktang hamon mula sa lumikha ng lahat sa bawat tao sa mundong ibabaw. Ang kanyang mga saloobin sa sinumang gumagamit ng anumang iba pang pangalan.
Sa buong kasulatan, ang pangalan ng Maylalang ay binigyang diin bilang pinakamahalaga at kahalagahan humigit kumulang sa 7,000 beses. Sila. Ngunit kahit papaano sa ilang paraan, ang kanyang pangalan ay natakpan at nakatago sa mundo sa loob ng maraming siglo. Baguhin at palitan ang pangalan ng lumikha ng sanlibutan, ito ay direktang salungat sa katotohanan na matatagpuan sa orihinal o naunang mga salin ng banal na kasulatan. Ito ay direktang sumasalungat sa sinabi mismo ni Yahuwah sa atin tungkol sa kanyang pangalan. Tingnan mo pagdating ko sa mga anak ni Yashraal, aka Israel, at sabihin sa kanila, isinugo ako sa inyo ng makapangyarihan sa inyong mga ninuno, at sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan? Ano ang sasabihin ko sa kanila? Shamot aka Exodus, Kapitulo 3, versikulo 13. Ang kasulatan ay nagbibigay sa ating lahat ng pagkakataon na palawakin ang ating mga tainga. Ako ang kung ano ako. Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Yashraal, ako ay sinugo ako sa inyo. Shamot or Exodus, Kapitulo 3, talatang 14. Sila! Ganito ang sasabihin ninyo sa mga anak ni Yashraal, si Yahuwah na Aluwa, aka Mighty One, ng inyong mga ama, ang Aluwa ni Abraham, ang Aluwa ni Yachak, aka Isaac, at ang Aluwa ni Jacob, aka Jacob, ay nagsugo sa inyo. Ito, Yahuwah ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking alaala sa lahat ng salinlahi. Shamot or Exodus, Kapitulo 3, talatay 15. Hallelujah! Sila!
Ako ang kung ano Ako. Hayah Ashar Hayah. Hayah Ashar Hayah. Hey, Yad, Hey, Alap, Shan, Ras, Hey, Rash, Hey. Siya ay palaging umiiral. Nangangahulugan din ito sa sinuman ang sumusunod sa kanya, magagawa niya ito gaya sa kung anuman ang kailangan ng taong iyaon. I am that I am. Ako ay ako. Inihayag niya talaga ang kanyang pangalan. Ganito ang sasabihin ninyo sa mga anak ni Yashraal, si Yahuwah na Aluwa, aka Mighty One, ang inyong mga ama na mga ama, ang Aluwa ni Abraham, ang Aluwa ni Yitzhak, aka Isaac, at ang Aluwa ni Jacob, aka Jacob, ay nagsugo sa inyo. Ito, si Yahuwah ang aking pangalan, magpakailanman, at ito ang aking alaala sa lahat ng salinlahi. Sila. At sinabi nila sa kanya, "Naririnig mo ba ang sinasabi ng mga ito?" At sumagot si Yahushua, "Oo, at hindi mo pa ba nabasa ito mula sa bibig ng mga sanggol at mga sanggol na nagpapasuso ay ginawa mong sakdal ang inyong labi?" Uha is Owehe Alafe. Uha is breath. Strong 1099, James Strong Hebrew and Aramaic Dictionary. Yad He means life. Strong Exhaustive 2416. Haya or Ya. Brown Driver Briggs Hebrew English Lexicon. Yaho is breath of life. Strong Exhaustive 3050. Yad He Owe Brown Driver Briggs Hebrew English Lexicon. Sila.